Minsan kasi ang lalaki parang tinitingnan na lang kami na ang halaga namin is nakadepende kung ano yung binibigay namin. Sa totoo lang. At ito pa ang masakit. Ilang beses ba nakatanggap ng lalaki ang bulaklak? Ilang beses bang pwedeng, ilang beses na bang nakatanggap ang lalaki ng bulaklak? Kadalasan isang beses lang. Alam niyo kung kailan? Kapag namatay na siya. Pag magjowa ka at hindi niya nakita yung halaga mo, nasa maling tao ka. Nasa maling environment ka. Kapag yung lugar mo, hindi na nila nakikita yung halaga mo, pwede kang umalis.
Nanti pasti kau mengerti setelah saya hilang dan saja untuk pergi.